at lokal. Ana selebrasyon sa ika sa 69 nga founding anniversary sa Gamay gintikangan sina paisan-isan nga mas pinasikat talent search 2016 season 2 nga kun na makakarawat si Jismil Kapisos ang first prize nga na 7,000 naman ana uh, second prize o oh, ana uh, champion 10,000 Ang first prize is 7,000 nga ana uh, second prize in uh, 5,000 na kundi na nakakuha si na uh, 86 kaporsinto ana kampion nga si Jan Darin na uh, Abunado taga Katbalugan nga ginhimo niya ang lip synchronized with horror twist samtang nakakuha naman ang first uh, first placer ana uh, nga may score nga 85% kasi Manuel uh, Yumonio taga Oras Eastern Samar. Gan second uh, run of second placer naman nga si Kevin uh, Graciano Lungkop nga tag uh, nagtubo sa Metro Manila. Ang nga uh, pa-isan-isan in Mayaon 15 nga mga contenders taga Palapag, taga Metro Manila, Katbalugan, Uras Eastern Samar nga na siyam naman sinsinian mga tagagamay. samtang uh, sanang uh, ang 18 naman ng mga barangay nga nakigduyog sa Agro Aqua Industrial Fair sa Bungto San Gamay. Kaparte sa ni Katulog Kaadlaw nga selebrasyon sa 69th Founding Anniversary San Gamay, ang aktibidad nga kundi nag-showcase sa mga produkto sa mga taga-gamay o gana 18 nga barangay ay nagpartisipara para ig-display nga nagpasikat ang kanya-kanya mga produkto durante sa na programa sa harampang sa kahanginan na sinsining esasyon Radyo Katarman 98.3 nga gina uh, pangunahan sa uh, iyo sang kaingan sugod man ana ato, na kapartner sa na programa nga si Ilad Perfecto nga mao naman ana mismo nakadto sa na celebration na sa gamay ato na nakahuroy raw ana vice mayor sa gamay nga si honorable Enrico Henry Gumba nga dinhi kanya iginapadayag nga masusugad nga igin rarako dako naman ana sa kanya pamunuan san legislative ana modified ordinance resolution ana revised tax code nga ana progresibo nga economic enterprises nga diin humataas sini kanra kan Samtang banda alas 10 naman na inikahapon, Merkulis nga adlaw sa naaga nga kunding ginbuhat naman ang State of Municipal Address ni Honorable Mayor Dr. Timoteo Tim Kapokyan Jr. Ginatindiran ini sa mga government officials sa Norte San Samar, gaginapangunahan sa 2nd District Congressman Edwin Ong o Governor Jose Ong, kanya igin sumat na, na kanya nahimo sa tulong at termino. Nga kundiin na uh, sinsini bilang mayor sa nagamay nga diin upodiwat ang na pagpasalamat sa bukos nga gamay nun sa takos nga suporta sinsini nga diin sa nasabi nga bungto o masasugad na nasabi nga bungto sa gamay in sayo sa progresibo nga munisipalidad sa Norte San Samar. Samtang adi ta ang kapartis sa na sa State of Municipal Address ni Mayor

in your present distinction to my country. And the making development project, the accolades of awards and citations, the grandeur of this municipal building by attestations, reflections not only of my leadership attention, but also of our collective effort. our shared aspirations, and our beloved home care that the Assyrians to a stunning reality wan ang pag-reach sa bidens public center for change under honorable associate councilor. Maka sangkayan madto an nakapartisan state of municipal address ni honorable mayor Timothyo Tim Kapokian Jr. Salaing nga bahin si mayor Timothyo Tim Kapokian tungod nga mahuman na ana iya tulong nga termino ina madalagan pagka vice mayor ngan si vice mayor Enrique Henry Gumba naman ini madalagan pagkamiyor ngan waray kalaban sa natidaraon nga pinili ay.